Napansin mo bang may mga tahimik pero nakakabahalang pagbabago sa isang mahal mo sa buhay nitong nakaraang taon? Marami ang nag-aakalang bigla na lang nangyayari ang kamatayan sa katandaan. Pero ang totoo, madalas ay nagbibigay ng babala ang katawan, banayad, tahimik at nagsisimula ilang buwan o kahit isang taon bago dumating ang wakas. Ang problema, kadalasang hindi napapansin ang mga senyal na ito dahil tila maliit lang sila sa umpisa. Sa huli na lang natin napagtatanto, andoon na pala ang babala. Pero huli na para maghanda, huli na para lumikha ng mga huling alaala. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang senyales na karaniwang lumalabas isang taon bago bawian ng buhay ang isang matatanda. Maaaring ilan sa mga ito ay nakita mo na, pero binaliwala mo lang bilang normal na pagtanda. Ang iba, mukhang simpleng pagbabago pero senyales na pala ng mabagal na pag-atras ng katawan. Ang pagkaunawa sa mga ito ng maaga ay nagbibigay daan para sa mas mabuting pag-aalaga, mas makahulugang oras at mas mapayapang pagtatapos. Isa sa pinakaunang palatandaan ay ang hindi sinasadyang pagbaba ng timbang. Pwedeng mapansin mong lumiit ang baywang, lumuwag ang mga damit o nawalan ng gana sa pagkain. Kadalasan, sinasabi ng pamilya na normal lang yan sa pagtanda. Pero kapag ang pagbaba ng timbang ay hindi sadya, madalas ay may mas malalim na dahilan. Ibig sabihin nito, hindi na maayos ang pagsipsip ng nutrients, bumababa ang muscle mass, at bumabagal ang mga sistema ng katawan. Ang pagbaba ng gana sa pagkain ay senyales din. Nawawala ang panlasa, hindi na masarap ang pagkain, at bumababa ang pagkagutom. Hindi lang ito simpleng pagbabago ng panlasa. Ito ay bahagi ng natural na proseso ng katawan na naghahanda sa pagtatapos. Minsan may mga seryosong karamdaman sa likod nito gaya ng cancer, heart failure, kidney disease o depression. Kahit pilitin ng pamilya na pakainin ng marami gamit ang paboritong pagkain o supplements, kung patuloy ang pagbaba ng timbang, tanda ito na hindi lang pagkain ang issue, kundi ang katawan ay unti-unting nagsasara. Sa ganitong yugto, mas makakabuting ituon ang pansin sa kaaliwan, pagkaing madaling nguyain at sapat na tubig, imbes na piliting kumain ng marami. Isang napakalinaw na senyales sa huling taon ay malalim na pagkapagod na hindi nawawala kahit anong pahinga.
Hindi lang ito tipikal na pagod. Ito ay sobrang panghihina na kahit simpleng gawain ay nakakapagod. Minsan, ang pagbangon sa kama ay isang laban. Ang paglakad ng ilang hakbang ay parang pagsabak sa marathon. At ang dating nakagawiang trabaho tulad ng pagluluto, pagbibihis o pakikipag-usap ay parang sobrang hirap na. Habang bumabagal ang tibok ng puso, humihina ang sirkulasyon ng dugo at bumababa ang oxygen na umaabot sa mga kalamnan. Kaya nawawalan ng lakas ang mga matatanda. Ang katawan ay nagsisimulang magtipid ng lakas at inuuna lamang ang mahahalagang sistema. Ang matinding pagod ay nagdudulot din ng lungkot at pagkabigo. Minsan, ang isang taong dating masigla ay biglang naging tahimik, lumalayo sa mga tao, o nawawala ng gana sa dati niyang hilig, hindi dahil wala na siyang pakialam, kundi dahil wala na siyang enerhiya. Sa halip na pilitin silang maging aktibo, mas makakatulong ang pag-unawa sa kanilang limitasyon at paglikha ng komportableng kapaligiran. Habang papalapit ang katapusan, ang isa sa mga makikitang pagbabago ay sa pag-iisip at pakikisalamuha. Pwedeng mapansin mong nakakaligtaan nila ang pangalan, hindi makasunod sa usapan, o nagiging malito sa mga pamilyar na lugar. Minsan, maayos sila ngayon, tapos maya-maya malalim na ang kalituhan. Maaari ring hindi na nila gustong makipag-usap o makihalubilo. Hindi dahil wala silang pakialam, kundi dahil ang isip at emosyon ay humihina na rin. Iba ang takbo ng utak kapag humihina na ang sirkulasyon. Mas mahirap gumawa ng desisyon, kilalanin ang tao, o ipahayag ang damdamin. Ang resulta, mas madalas ang katahimikan at mas madalang ang reaksyon. Minsan nagiging iritable sila, tahimik, o tila wala ng interes. Hindi ito simpleng ugali lang. Ito ay senyales na ang isip ay unti-unti nang lumalayo sa mundong pisikal. Sa ganitong panahon, ang pinakamahalaga ay ang presensya at pag-unawa. Kahit hindi na sila masyado magsalita, ramdam pa rin nila ang pagmamahal. Kapag humihina na ang katawan, isa sa pinakakapansin-pansing senyales ay ang mahinang immune system. Maaring dati bihirang magkasakit, pero ngayon madaling kapitan ng sipon, ubo, impeksyon sa balat, at U T I. Ang dating simpleng galos o sugat ay matagal nang maghilom. Minsan, kahit maliliit na impeksyon, ay kailangan na ng mas malalakas na gamot at mas matagal na gamutan. Kapag hindi na agad gumagaling ang mga sugat o paulit-ulit ang pagkakaroon ng impeksyon, senyales ito na hindi na kayang mag-repair ng katawan ng maayos.
Minsan, ang unang senyales ng impeksyon sa matatanda ay kalituhan o biglaang pagbabago ng ugali, hindi lagnat. Kaya mahalagang obserbahan ang mga banayad na pagbabago at agad magbigay ng kaaliwan at suporta. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay kailangang gamutin ng agresibo. Minsan, ang pag-prioritize sa ginhawa, pag-inom ng tubig, paglinis ng balat, at pag-iwas sa stress ay mas mainam. Isa sa pinakamalinaw na huling senyales ay ang hindi pangkaraniwang paghinga. Maaaring humina ito, maging mababaw, o bigla na lang tumigil sandali. Ang iba ay nakakaranas ng tinatawag na Cheyne-Stokes breathing, malalim na paghinga na may mahahabang paghinto sa pagitan. Bukod sa paghinga, mapapansin mo rin na malamig ang kamay at paa, naninilaw o namumula ang mga daliri. Ibig sabihin, ang dugo ay hindi na umaabot sa mga bahagi ng katawan tulad ng dati. Inuuna na lang ng katawan ang mga mahalagang organo. Maaring kapusin na sila ng hininga kahit sa simpleng pagsasalita o pag-upo. Mas komportableng matulog ng nakaupo kaysa nakahiga. Sa ganitong yugto, hindi na kailangan pang pilitin silang huminga ng malalim. Sa halip, bigyan sila ng presensya, katahimikan at ginhawa. Ngayong tapos na natin ang pagtalakay, balikan natin. Malaking pagbaba ng timbang, matinding pagkapagod, pagkalito at paglayo sa ugnayan, madalas na impeksyon, pagbabago sa paghinga at sirkulasyon. Hindi ito sabay-sabay nangyayari, pero kapag napansin mo na ang ilan sa mga ito, oras na para maghanda, hindi sa takot, kundi sa pag-asang mabigyan sila ng mas mapayapang, mas makataong pagtatapos. Hindi tungkol sa kung gaano sila kahaba pang mabubuhay, kundi kung paano mo mapupuno ng pagmamahal at respeto ang natitirang panahon. Ito ang panahon para yakapin ang bawat alaala, makinig sa kanilang mga kwento, at iparamdam na sila ay hindi nag-iisa. Kung nararanasan mo ito sa isang mahal sa buhay, huminga ka ng malalim. Hindi ka nag-iisa. Marami na ang dumaan dito at habang hindi ito madali, ang kaalaman ay nagbibigay ng lakas, pasensya at kapayapaan.